Pumunta ron. Pag nagsibaba yung tao, kunin natin yung ating dala. Ayan. Ito po yung mga sasakyan, no. Dami.
Welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Ito na po. Pababa na po kami ng barko. Ayan. Nagsibabaan na yung mga tao. Wala nang tao sa upuan. Ayan, meron pa pong ilang natitira. Ayan, video-video lang muna tayo hanggang bumababa. Medyo malayo-layo pa po, mga one hundred meters pa bago makadaong yung barko.
Dito na tayo.
Hmm. Isa-isa nang bumababa yung mga tao. Yung iba nandun na sa unahan. Nasa may ano na,
Sa taas. Yan ako sa taas. Kaya palabas.
pinakalandingan. Ayan, umakyat po ako sa taas para mag-video-video muna. Dito muna ako mag-video-video sa taas. Medyo malayo-layo pa naman.
Yan.
Yan, panoorin niyo po ang ganda ng Marinduque.
Christmas.
Yan.
Sibabaan na sila. Pala. Maulan sa ano, Santa Cruz. Ano po yung pier. Tao sa baba. Pabuti natin ang ilang minuto. Zoom yan, naka-zoom. Tinanggal na pala talaga yung ano, yung daanan doon sa taas. Binaba na siya.
Yan ang po yung barko papunta doon sa pantalan. Magandang maligo. Hindi na ang takbo ng makina. Five minutes. Handa-handa na po sila. Sarado po dyan. Wala pong daan dyan. Ikot kayo. Bababa na tayo. Kasi ano na yan, malapit na tayo. Okay, go go na tayo. Bababa na tayo ng hagdanan. Wala nang tao, malinis na. <laughs> Nasa baba na lahat ng tao. Ano yung ating bag? Pila pa. Ito yung bag natin at saka dala natin sa baba. May mga ano pa, oh, lambat pa. Oh. Yan, oh. Ito na kami. Ganda ang number ko. Eh, di ba? Loaded na, loaded ng tao. Ayun o, ay lira ng tao na po. Star, Star Horse pa ro. Sa kaya kagdada mo na lang. Sa gitna, pangalawa. Ayan. Sa akin na lang natira doon sa gilid, oh. Nakuha na nila. Dali lang naman pumunta ron. Pag nagsibaba yung tao, kunin natin yung ating dala. Ayan. Ayan po yung mga sasakyan, oh. Dami. Puno yan. Dadaong number ko. Ah, ito po yung Star Horse. Diba? Asakay ulit tayo ng barko.
Ayan. Ayan na po. Ikot natin ulit ang camera. Ayan. Maghahagis sila ng bato. Ah, dito sa ano, sa una. Ayan. Okay. Hagis na po yung bato. Yun. Sumadsad na. Sumadsad na. Ano tayo? Ito natin ang ating dala. Ano? Ah, diba? Kuya, nagmamadali na oh. Ano na ng motor. Ikot tayo, ikot. Kunin natin yung ating dala. Ayun yung dala natin. Isang bag at saka isang plastic. Ito. Okay. Patali pala. Ayan na. Hindi pa, hindi pa nalakad yung mga tao. Go, go, go! Bababa pa. Bababa pa rampa. One more. Hindi pa nakatali. Bababa pa yung ano, mga goma. Ay, lupid pala. Ganito, <laughs> di ba? Naka-video, pakuot na. Oh.
Gabi nyo, bakuot na, oh, di ba? Oh. Sa rin mga tao din eh. <laughs> Magulo ang mundo. Magulo ang mundo.